May gatas po ba si Roel ngayon, Nay?
Eh, wala po. Pag wala po pambili, nangungutang po. Peso po, yung bala, si baby. Ang bunso ko ay 2 taon na po. Ay, si Roel po ay mataba po nung ilalabas ko na po, mataba po. Pag nagtatagal na po, nagpapayat na po talaga. Pag nagdadalawang buwan na po siya, lalo pong nagpapayat. Ay sabi ko, bakit anakin di nataba anakin itong bata? Yung bata naman po, sige po ang hingi ng kain.
Anong kinakain niya po nun?
Lugaw po. Pina-check up ko po si Roel sa center. Ay sabi po nung doktor, idadalhin na lang po anya ninyo sa Daet. Di po kami nakabalik at wala po kami pang pamasahe po sa padait. Ay 30 po pag dalawa po kami.
Hindi pa po siya nakakarating ng ospital po.
Hindi pa po, kahit isang pampa po yan.
Gaano po ba kalayo yung ospital po dito?
Ay malayo-layo po.
Ilang oras po yun?
Baka po mga dalawa.
Yung anak kong talagang si Roel, talagang iyakin yan. Nahihirapan siya. Nahihirapan kung sa kanila, nahihirapan siyang gumapang, kaya siya nag-iiyak. Pag naman si Mrs. ay nagpapawid, karga ko. Minsan pag wala ako, pag nasa trabaho ko, yung mga anak ko na karga. Pag ako may nakakita ng ibang bata, natingin na lang ako. Sabi ko, kung ganito lang sana ang anak ko, masaya sa akin sa pakiramdam. Siya lang talagang pinakamaliit siya lang. 2 taon na yung anak ko, kabi-birthday lang nung June 21.
Nakakatayo po ba siya?
Hindi.
Paa?
Mahina ang paa. Ang anak ko si Roel, malakas, malabas ang buto. Saka mga ganito ay braso, tuhod. Kinakausap ko, hindi pa naman nakakasalita yan. Sabi ko, Papa, Papa, hindi nakakatuwid ng papa. Ay ka na, asan si mama? Hindi nakakatuwid siya ng mama. Ganun lang. Kung yan ay nakakasalita na, masasabi niya sa akin ang totoo.
Madalas po kami wala po kaming pagkain. Ang kinukuha na lang po namin yung pananim nila Papa. Ang kinugulay na lang po namin ay talbos. Katulong ko po yung kapatid ko, pagugupit ng dahon ng talbos, niluluto po ni nanay.
Tapos yung hawak niyo pong talbos, ano pong luto niyo dyan?
Sinigang po.
Pero may baboy ba?
Ay, wala po.
Anong sahog po nun?
Bitsin lang po.
Yun na yung ulam niyo po o may iba pa?
Ay, wala na po. Ito lang po.
Yeah. Pero pag karne, Nay, gaano kayo kadalas kumain?
Ay, bihira po kami mag, ano, ng karne.
Bakit po?
Nakaka-high blood daw po yun.
Kapag ba yung ibang bata nakikita mo masarap yung kinakain, ano yung nararamdaman mo?
Wala po.
Hindi ka naman naiinggit?
Hindi po.
Bakit?
Mahirap lang po kasi kami.
Pero yung si Roel na kumakain po ng talbos o kanin lang?
Kanin lang po at di po matutunawan. Malakas po itong kumain. Gusto na lang po ay kain ng kain.
Pinapansin ko po si Roel pag nakadumi po. May bulati po.
Madalas ba yung mangyari?
Opo.
And then, napapaligo. Kaya po pinapaliguan ko, sinasabon ko po at nang para magaling-galing ang katawan niya. At nang para kan po yung bata pag na ano, gusto po siyang masaya ang katawan.
Pero bakit pinaliguan niyo po iyak ng iyak po?
Ay may nararamdaman po yata yung
Ako po si Aisa, pong panganay po. Ako po nag-aalaga po ako sa kapatid po. Pag wala po si mama, ako po tumatao po sa bahay.
Si Roel ba mahirap alagaan?
Mahirap po. Umiiyak po kasi ay pag wala pong gatas kasi po. Naghinto po akong pag-aral. Pinahinto po ako ni Papa wala pong pambayad po.
Hanggang anong grade lang natapos mo?
6 po. Wag na lang po ako mag-eskwela ng grade 7 po. Sabi ko po sa Papa, Papa, mapasok ako ng grade 7. Sabi po ng mama ko, ayaw akong papasukin ng grade 7. Wala na pong katulong na po sa bahay.
Anong mas gusto mong gawin? Mag-alaga ng kapatid mo o mag-aral?
Mag-aral po. Nahirapan na din po ako eh, sa bata po.
Nay, gaano ba kadalas tumede si Roel po ng gatas na powder po?
Mga dalawang beses. Ay bawat po linggo,
Pag may pera po kayo nun.
meron. Kuya, napunta po ng center, nakuha po ako ng gamot. Vitamins po.
Kumukuha doon si misis ng vitamin sa center. Minsan meron, minsan wala. Pag kami may kwarta, nabili kami sa botika. Pag walang pera, hindi, masaka na kami. Wala kaming pera, eh, alangan naman utangin yun. Hindi mo ipapautang. Dapat may kwarta ka.
Meron din po kaming ilang gamot sa barangay, pero dito po sa main RHU ang marami po nating gamot na andito po ang ano, kaya nabibigyan naman po namin. Basta pumunta lang po sila dito, libre po yun, libre.
Pero paano po yung mga, kunyari, gamot po na nasa reseta tapos wala pong available po?
Meron pa din naman po pa ilan-ilan, bibilhin na po naman nila yon. Di naman po lahat siguro natin <laughs> kaya i-ano lahat ng ano sa kanila. Sa birth records po ng ating si Baby Roel ay dito po siya nanganak sa ating lying in at nang ipanganak po siya ay may timbang siyang 3.5 kilogram, which is normal po, maganda po yung kanyang ano. At yun po, na newborn screening naman natin siya, wala po siyang kaming na-detect na sakit o maaaring maging sakit niya nung siya ay ipinanganak dito sa ating lying in.
Meron po kami mga data na malnourished. Medyo isolated po yan, aside from kinakain nila. Ang isa pong factor na aming pinag-aanuhan ngayon is yung kanilang environment. Kaya yung sanitary environment po nila, yung common problem, isa pa yan is yung source of water po natin. Katulad halimbawa po ng Monkayo, sila po ay nag-iigib dito sa bayan para malinis na tubig. Yung kasi naghanap po kami ng water source doon, wala po kaming nakikita kasi medyo mababa po yun, bahain na lugar.
Mahirap i-distribute ang income kapag marami kang anak. Isa yan na problema natin kapag population is, it's not managed. Talagang with 9 people, ang hirap mo pakainin. Magkakasya ka sa carbohydrates or whatever available. When we talk about health and nutrition rights, mahalaga, ibibigay mo yung talagang nararapat. At the moment, hindi pa yung priority. Ang Nutrition Council of the Philippines, hindi priority ang budget niya.
Nay, nasaan na raw po yung doktor po?
Nasa loob daw.
Wala pa pong nag-aasikaso.
Ay, wala pa.
Ano pong sabi po ba?
Sabi po, maya-maya daw.
First time ko makakita ng 2 years old na 4 kilos lang.
Halos first time ko makakita ng 2 years old na 4 kilos lang. Ang 4 kilos kasi is halos timbang yan ng, ang newborn is mga 2.5 kilos pag Filipino newborn. So 3, mga 4, 5, 4, 5 months na timbang yan. Okay. Ideally, sa 2 years old, dapat mga 12 kilos na siya. Lahat na klase ng food, kulang sa kanya. Dalawang klase kasi yung malnutrition, yung kwashiorkor, tapos yung marasmus. Mana sila. Sila hindi naman. Kulang sila ng protein sa katawan. Pero yung isa, itong marasmic, kulang sila ng lahat na klase ng food groups. Alam na alam natin na galing sa maduming paligid at pagkain at kinakain, yung mga alaga sa tiyan. Kung meron kang kokonting kinakain at kokonting masustansyang pagkain, tapos may alaga ka pa sa tiyan, may nakikipag-agawan pa sa'yo dun sa kukunting nutrient na kinakain mo. Ideally, nagpupurga talaga twice a year dun sa mga 2 years and above. Kaya lang, i-compute mo lang siya dahil based dun sa timbang niya kasi sobrang liit niya for a 2-year-old.
Ano yung pinakamatinding sakit po na pwedeng kumapit?
Lahat. Lahat. Pero kadalasan infectious.
Pag sinabing severe po, ano na po ba ito?
Ibig sabihin, sobrang baba na niya dun sa ideal body weight niya.
Ano yung worst scenario, Doc?
E di pag sakitin, madaling kapitan ng sakit, ang hirap nilang gamutin, pwedeng ikamatay niya yun. Ayusin yung kanyang dietary intake. Kaya lang, babalik na naman tayo dun sa pinakaunang problema, hindi ganun siya kamura na mag-ayos ng ganong, madali lang magpara-advise, baka pagkarating sa bahay, eh, wala na rin, o kaya bigyan natin isang set na tapos ng 2 weeks, pagkatapos nun wala na rin, hindi rin tayo magiging successful. So, ang bottom line pa rin nun is yung kailangan mo ng maintenance nun para ma-maintain mo yung talagang nutritional requirement na kinakailangan ng bata. Doon sa pinakapanganay, doon sa unang pasyenteng tiningnan ko, laging sinasabi ng nanay na may hika yung pasyente. Inuubo daw ngayon, so in-examine ko siya, upper respiratory tract infections. Underweight man siya, pero hindi siya sobrang severely, severely malnourished. Dito sa pangalawang pasyente, upon examination, napansin ko nga siya, may naririnig ako na plema. Pero sa kanya, underweight nga siya, kaya maliit ito, kaya medyo sa tingin niyo malaki yung tiyan niya.
Kasi first time niyo po ba maka-encounter po ng Opo.
Ako? Marami yan dito.
Ng ganyang kaso po?
Pero sobrang severe nito. Sobrang severe nito. Kaya lang, kung dito pa gagawa, hindi yan agad magagawa. Maghihintay siya. Hindi naman sila admissible. Wala naman itong severe problem. Severely malnourished siya, pero wala siyang severe, kung sa ano, sobrang toxic na medical problem para i-stay natin siya dito. Wala akong nakikitang emergency medical problem sa kanya. So, siguro pwede natin siyang i-advise na lang sa on an outpatient basis.
Nay, ano pong sabi po ng doktor po?
Niresetahan po ako ng parang gamot. Eh, wala po ako nakabiling kwarta po.